Ayun na, magandang umaga ulit mga kapatid. Welcome back po muli sa aking channel. Update ko sa trabaho namin dito. Kapaglagay na ng framing dito sa may ceiling, yung bandang baba. Sa area ng T V. Wala ditong cove light. Nagkaroon na siya ng drop ceiling dito. Naka-box paikot. Mula sa wall, may forty siya na box paikot. Sa may bandang dining. Ito yung magkakaroon ng cove light. Paikot na to. Hanggang dito lang din siya sa may area ng kitchen. Malagay na ng wall angle dito. Yun dito sa may area ng T V na to. Yung height dito, two point eight five. Pagdating dito sa dining area, two point nine. two point seven dito sa may bandang kitchen. Dito sa may lababo. Magkakaroon siya ng drop dito, mayroon ng cove light. Gypsum board yung gagamitin dito mga kapatid. Lahat ng mga naka-drop ceiling na to, yung mga tambol na to. Gagawin ko dito mga kapatid, hindi ako magpuputol ng gypsum board. Lahat ng mga kantuan na yan, gagamitan ko ng router. Kaya nag-request ako ng router. Para lahat ng mga kantuan, walang putol. Padadaan ako ng router, naka forty-five. Para pagka binali mo, buhay na buhay yung mga kantuan. Ang halos mamasilihan mo lang dito. Lahat ng mga dugsungan lang. Pati sa kilikili, yung paangat na yon. Wala akong putol dyan. Kung mapanood nyo yung vlog ko sa project namin sa Laguna, sa S M, lahat ng mga ceiling na ginawa ko doon, walang putol yung mga kilikili, mga kantuhan. Lahat ng mga kantuhan doon. Kaya malinis. Wala ka nang dapat mamasilihan sa mga kantuhan. Lahat ng dugsungan lang.
Hanggang dito yung pinaka tube light nito. Naka-drop dito sa area ng mga linya. Yung mga pipe na to. two point seven dito. two point nine dito sa gitna. Ayan o. Ayan, tumitira si ano, Wiljan. Taga U P. Ito, matibay ito. Pati si Digol-Digol. Ito yung mga sipunin pa nung umalis ako sa Negros. Ngayon, no? Mga ano na, matitibay na. Buo ng loob. Shoutout ka muna sa U P. Okay, mama mo.
Ako na yung mama. Mama! Ay, ito kaya.
Ayun, halos mga tao dito. Mga taga Negros, Bacolod. Shoutout dun sa lahat ng mga kamag-anak namin yan sa U P. Nagasi. Ito halaga na.
Ako na yung mama, ako na papa.
Halos tapos na lahat ng palitada dito sa baba. Ito na lang mga naiwan yung sa mga kanto. Mga kantuan at saka yung door jamb. Hindi dito. Halos tapos na rin lahat ng railing pababa. Hinahasa na lang yung mga pinag-weldingan. Dito sa second floor halos hamba na rin kulang dito. May mga kantuan na rin to lahat ng bintana. Puste na rin. Yung mga Amazon namin kinuha, mga taga rito lang to, mga taga Talisayan. Ito lahat sa Mindanao. Halos kumpleto na rin lahat ng mga wiring dito. Yung mga laman na lahat.
Pagka natapos yung welder doon sa may hagdanan, ito naman susunod nila, yung pinaka-railing dito. Pinaka-terrace. Halos konti na lang, palitadaan dito sa taas. Ayun, si Marby pala tumitira dito. Ayun, taga Bacolod din to, taga La Carlota. Apo to ni Manuel. Manuel Disindario. Shoutout ka muna sa U P. Eh, oh. Sa mga kamag-anak mo doon. Sabihin mo, okay ka lang dito. <laughs>
The next day.
Ayun, halos tapos na yung ceiling framing dito. Kulang na lang to yung hanger. Di pa dumating yung mga G-clip namin. Yung mga full thread nandito na. Order kami dito ng G-clip, wala. Kaya kailangan order kami baka sa Maynila na manggagaling. Yung mga gamiting G-clip dito sa ceiling framing. Naka-kubla ito, naman ng gitna. Iniwan muna to kahit walang mga hanger. Pagka dumating yung hanger, pwede nang balikan to. Hindi pa naman pwede magtakip dito. Hindi pa nakapag-layout dito yung sa aircon. Kailangan malagay muna yung mga piping ng aircon dito bago matakpan to. Lipat muna dito sa may kwarto. Ito yung master bedroom. Layout na rin dito ng railing. Lagay ng tansi doon. Ma simulan na yung pinaka-railing dito, sa pinaka-terrace.
Tapos na to sa hagdanan. Papalihan na lang to. Saka pwede na i-primer to. Pinaka handrail na lang dito na kahoy yung kulang. Pagmasilya na rin dito sa second floor. Halos tapos na lahat palitada nitong loob. Dito na sila sa labas sa harapan. Simula ng palitada dito. Dito ganun din. Halos lahat ng mga C R. Tapos na palitada dito. Halos door jamb na lang lahat ang kulang dito. Nabuhusan na dito pinaka-canopy dito sa may likod. Pa pwedeng baklasin to. Mga limang araw pa lang to. Abutin natin to ng mga fourteen days bago baklasin natin tong pinaka-canopy. Di baling matagal, hindi naman minamadali to. Pagka tinanggal mo kasi yan na wala pa sa curing time, mahirap na, baka umangat yan. Napaka-delikado tong canopy. Pagka hindi mo siya na matigas ng husto. Kaya kailangan na bago baklasin yan, yung talagang matigas na. Dito yung makapagbubong dito. Wala may mga tukod. Lagyan na sila ng gutter dyan.